Ayan yung uh, normal na temperature, yan. Ang uh, temperature kasi, dapat hindi lalampas dyan sa gitna. Ayan, oh. Hindi dapat lalampas yan. Pag lumampas yan, nag three fourth na yan, ibig sabihin, umiinit na yung makina. Kaya dapat pagka yung temperature na yan, eh, umabot na yan sa lumampas na ng kalahati o nag three fourth na, magche-check na ng makina, ititigil na para i-check at uh, para uh, tubigan kung tubig man ang gamit o coolant.
Eh, pataas na.
Oh, banking!
Wow.
What a banking! Grabe ka.
Progress City. Eh,
Grabe yung fog.
Papayan.
So, yan yung normal, oh. Kaya dapat yan, hindi lalampas yan doon sa pinakakalahati. Yan. Okay, ganun lang. Share-share lang mga best.